Ginkumpirma sang Philippine Institute of Volcanology and Seismology nga naglupok ang Bulkan Kanlaon sa Negros Island kagab-i. Suno sa ahensya, nag-umpisa ang minor explosive eruption 5 minutos makaligad ang las 8 sa gab-i kag naglawig sang 3 minutos. Naglabot sa 2,000 meters ang kataason sang abo nga ginbuga sang bulkan halin sa baba sini antes nagliso pa-naaminhan-nasidlangan ang direksyon. Bangod sini, nakalabot ang ashfall sa pila ka area sang Negros Occidental, lakip na ang Bago City, La Carlota City, kag Pontevedra. May mga barangay naman sa La Castellana, Negros Occidental, kag Canlaon City, Negros Oriental, nga naka-eksperyensya sang sulfurous fumes. Nag-abiso naman ang PHIVOLCS sa mga residente nga siraduhan ang ila mga bintana kag pertahan kung may matabo nga ashfall. Antes ang explosive eruption kagab-i, naka-record ang PHIVOLCS sang 19 ash emission halin sang Setyembre 8 tubtob Oktubre 23, kag may mga natabo man nga volcanic earthquake nga nagtimbuok sa 90 ukon 90 events sang October 16. Nagapabilin ang status sang bulkan sa Alert Level 2 nga nagakahulugan nga may increased unrest. Sa sini nga status, posible matabo ang steam-driven ukon phreatic eruption. Hugot nga ginadumilian ang pagsulod sa 4-kilometer radius permanent danger zone kag pagpalupad sang aircraft malapit sa bulkan.